Tara guys. Let's do it. Let's do it. Do it.
Oo, payong ka.
So hot, very hot. Lamig ah.
Ikaw ng payong, hawakan mo.
Giniginaw ako. Aray. Laki ng payong mo ah. Ano kasi yung payong mong malaki, sin iniwan mo, sinira mo. Saan na yun? Wala na.
Tama ba yun?
Hmm. Ayan, Ricardo Junior. Junior na pala siya. Binago na. Ayan guys, alam na po kung gaano kalakas yung payong. Ay, kalakas yung payong. Kung gaano kalakas yung aray. Kung gaano kalakas yung hangin dito. Ayan, dito na tayo. Kita ng ebidensya.
Ito naman.
Ayan na. Ito yung gagawin natin, no? Ah, may kunting ano lang. Kunting damo lang yan. Tara. Mainit na. Mainit naman talaga. Kunti lang yan. Alikabok lang yan.
Di mo sinabing wala kang load?
Diba sabi ko sa'yo wala akong load? Lapag mo yan. Bakit bitbit na bitbit mo yan? Parang mahal na mahal mo yung...
Ito ilapag mo.
Kaya nga. Ito naman yun. Kung gaano siya galing, oh. Ayan, oh. Sino magpapaano dyan? Magpapa-cutter ng mga ano dyan, bukid, mga bukid doon. Napakahusay yung ano, cutter ko ngayong araw. Ayun, oh.
Nakapagod.
Napakagaling yan. Kita mo kakatingin niya nga, napakalaking kakatingin niya. Oh, aray. Malawak pa. Kita ektarya. <laughs> Ektarya pa yung gaganituhin niya. Pagbalik niya isang araw, wala na, mahaba na.